Hello, good evening. Ito pala yung kuha natin, no? Yung yung baha ngayon, wala pa ring hupay. Hanggang ngayon, bumabaha pa rin. Kaya dyan sa mga taga-city, ingat-ingat na lang kayo. Kasi malakas pa rin talaga yung baha dito sa dito sa bundok. Talaga yun siya. Talagang malakas ang tubig. Hmm. Lakas ng tubig. Hmm. Ito yun guys. Lakas ng tubig dito. Sa may baha. Talagang kumakaripas yung tubig dito. Sobrang lakas. Yung may parang ano ito, parang may dun sa may kuwan, sa may bridge. Yung dun sa may unahan yan, yun yung sa may ano, yun yung may parang may bridge. Malakas talaga yung tubig. Kaya yung dun sa mga taga-city, ingat-ingat na lang kayo. Ayun, lakas ng tubig eh. Talaga. Hindi pa talaga ito matawid ng tao. Patawid. Yung pati ng kalsada dun sa may ano, dun sa may kalsada. Yun. Ito siya makatawid-tawid. Punta daw siya dun sa kabila.
Ayun doon. Ito siya actually kalsada talaga to. Mga yung poste. Hmm. Ito dun sa kabilang tawiran ito, kalsada yun. Talagang hindi pa maitawid ng kuwan to. Hindi maitawid dahil sa sobrang lakas ng agos ng tubig. Ang lakas guys ng tubig. Ay, hindi siya maitawid-tawid doon. Hanggang doon. Yun doon sa kabila, kalsada yun. Yun dyan. Yun, kalsada na. Lakas pa rin yung tubig. So, uwi muna tayo. Talagang hindi kaya yung tubig. So, dito lang tayo sa kabilang daan lang tayo dadaan. Sadyang maulan at saka maulap pa rin talaga yung panahon. Ngayon, diretso tayo. Kasi yung tubig eh. Lang muna tayo. Kasi masyado malakas yung tubig. Hindi tayo magpaulan. Kasi malakas ang ulan. Malakas yung tubig. So, bye guys, madilim na. Oh my God. Sobrang lakas talaga ng ulan. Buti naaninag pa natin yung daan. Oh my God. So, doon tayo galing sa kabilang bahay guys. Kasi tawag yan. Nagano tayo, nagano kasi tayo. Pakain tayo ng Aso natin. At tayo po. Dito din, sapa rin ko dito. Tabi tayo po. Talagang rumaragasa yung tubig dito eh. So ngayon guys, talagang naglalakad ako ngayong kuan. Kahit gabi, naglalakad ako kasi tawag niyan. Para mai-share ko naman, saka masilayan nyo naman yung nangyayari sa amin dito sa ano, bulubundukin. At talaga yung malakas yung ulan, saka may baha. Ang sa akin naman is yung mga taga-city, ingat-ingat kayo dyan. Kasi di natin alam yung mga galing na tubig dito sa ano, may baka pa nga eh, may kain. So ngayon guys, malapit na tayo sa bahay. Sana samahan nyo pa rin ako. Magandang gabi sa inyo dyan. Mga may sasakyan oh. Kalsada yun dun eh. Ito yung dinadaanan ko. Punta dito. Kalsada yun siya. Yan. Ito siya yun, post dito. Ito yung kuan. Yan, nakita niyo yan. Basketball court yan eh. Yan dyan. Yan siya, may sasakyan na papunta ko. Punta rito. So ngayon dito, may kadiliman na dito sa may unahan. Bala ko sana mag flashlight. Pero pag na, may ilaw naman dito eh. Ay, may ilaw naman sa poste. Hmm. Yung mga, mga nakamotor. Oh, yan, maraming mga motor na nakadaan dito eh. Ayun. Yung iba doon. Yung iba taga doon. Oh.
Kailangan ganyan eh. Tsaka ito pala yung ano, lapit na tayo dun sa post. Ito na yung papunta sa bahay namin. Ito yung chapel namin dito. Yan. Ito yun siya. Yan. Yung chapel namin. Dito kami kinasal ng asawa ko. Yan. Dito. In Father, the Son, and the Spirit. Amen. So, diretso lang tayo. So, dito guys, pasakay tayo. Okay guys ha. Samahan niyo ako guys kasi maraming kuan. Narinig niyo yun. Madilim na kasi. Guys, samahan niyo ako guys kasi ang dilim. Talagang wala akong kasama sa daanan. Ako lang mag-isa. Nakita niyo yung kuan, yung may ilaw na yan. Yung parang may kulay green. Yan na yung bahay natin. Yung parang ano, yung may ano sa gitna. Yung sa pangalawa, ang galing dyan sa gilid. Yun na yung bahay natin. So, ito lang tayo guys. Lakad lang tayo. Grabe ang dilim. Lakad lang tayo. God. Ano ko. Kasi madilim. Ayun. Tinatawag na tayo ng aso. Yan. Kapu! Kapu! Tinatawag tayo ng aso eh. Ayan guys, yan, yan, yan. Yan na yung bahay. Oh my God. Ang dilim. Ito. Kasi maulan nga. Utang.
Ayun, maulan. Yes. Mga manok natin guys. Eh. Yung flashlight na natin. Yun, kitang kita. Yung isa. Ah, ayun. Kitang kita ko pala. So, diretso tayo. Sa may bahay na tayo. So, medyo lang talaga maulan eh. So, yun na guys, yun na yung taas natin ah. Yan. So, ngayon, bubuelo lang tayo kasi tawag niyan. Talagang maulan eh. Hindi tayo magpapaulan kasi mahirap na magkakasakit tayo. So, dahan tayo. Kung yung manok natin. Bak siya kasi tawag yan. Mga ano siya. Oh my God. Ah! Siya na kayo guys, maano talaga, yung madilim kasi talaga. Walang ilaw. Pero medyo na ako nang ano kasi tawag yan, dito na tayo sa bahay. Pasensya na muna kayo guys ha. Medyo madilim talaga. Ah! Oh my God. Guys, grabe ang dilim. Whew. So mga kadong mga kaday, nandyan pa ba kayo? So ngayon, ang gagawin natin, pinalang muna natin yung bahay. Kasi walang tayong Muna tayo ng susi. Pasensya na kayo guys ha, madilim kasi talaga. Dahil sa sobrang lakas ng ulan ngayon, hirapan tayo mag Ito guys, i-open, i-open ko na yung bahay. Talagang magkakaliwanag na yata. Salamat naman sa Diyos. Ay tayo'y dumating na safety at walang anumang nangyari sa atin. Ay, salamat sa Diyos. Ay, thank you. Pasensya na kayo guys ha, kasi may medyo ma ano, nagkakarambola yung bahay natin kasi tawag yan. Dahil masyado kasing maulan eh. So ngayon, pasensya na kayo doon sa bahay namin guys ha. Medyo may kadumihan na yung bahay, may kadumihan yung bahay namin. Iyo. Kasi ano kasi tawag yan, medyo maulan talaga eh. Talagang pagpasensyahan nyo na. Kasi harap lang naman tayo. So ngayon, aakyatin natin doon si ano, si si ah, takot siya sa akin. Ito siya, ito yung ano natin kanina, yung tawag niya, nakita niyo dun sa baba. May naglalakad lang kasi tayo eh. So ngayon, ito pala si uh, yung my beautiful baby honey. Oh my God, may butas. Ito kami oh. So, ito pala yung, so nandito naman kayo, di papakita ko na lang na sa amin yung kwarto namin. So,
Kasi, ayun, kita kwarto, uy.
so that's all for today. Ano masasabi mo, madam? Ma'am? That's all for today.
Ingat.
See you next. Babus! Babus! Babus na sa inyo. Tsaka shout out. So, tulog na tayo.